Nasaan ako? Ba't nasa jungle ako? Alam ko galing ako sa XIEUSH SMP ah. Ba't nandito ako? Naligaw ata ako? Kailangan ko ata makabalik sa lugar namin. Ngayon, maghahanap tayo ng lugar kung saan tayo titira. Ta-timelapse ko muna kasi medyo siya matagal. Dito, nakahanap ako ng cherry blossom. Mukhang dito na ata ako titira. Dito, ini-skip ko muna kasi madami nangyari. Ngayon, kukuha muna ako ng stone. Gagawa kasi ako ng temporary house. Pero hindi ito yung first house ko. Malalaman nyo next episode. Next episode, gagawa tayo ng first house ko. Next episode, gagawin kong house ko ay medieval siya. Yun yung theme ko, medieval. Ngayon, gagawin na natin ang house ko. Kung di pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na kayo. Dahil bibigyan ko kayo ng timelapse. Let's go!
Dito, malapit na matapos yung bahay ko. Ginagawa ko na lang yung floor. Dito, tapos na yung bahay ko at mag-outro na tayo. Hanggang dito na lang ang video natin. Kung di ka pa mag-subscribe, mag-subscribe ka na. Abangan ang next video.